Magandang araw po sa inyo mga kababayan ko na nasa Pilipinas at magandang araw din po sa mga kababayan ko na nagtatrabaho sa iba't ibang panig ng mundo. Ganon din yung mga kababayan na nagtatrabaho dito sa Saudi Arabia. Magandang araw po sa inyo mga kababayan. Nandito na naman po tayo, Kwentong Barbero. Kababayan, magko-comment lang po ako dun sa nangyari dun sa Tarlac na pagpatay ng isang pulis. Huwag na po tayong magpaligoy-ligoy pa. Straight na po natin sabihin, straight na po natin i-share kung ano ba ang ating saloobin. Kabayan, yung pagpatay ng pulis sa mag-ina, hindi po talaga karapat dapat. Kasi kung meron po tayong kagalit sa kapitbahay natin o meron man tayong kagalit na tao sa kabaryo natin, meron naman po tayong pwedeng puntahan na tinatawag natin barangay captain. Meron po tayong center dyan para pwedeng pumunta doon at pag-usapan kung ano man ang alitan, kung ano ang igwahan. Meron po tayong namumuno sa ating baryo kung saan man tayo nakatira. Meron dapat mamagitan sa atin kung paano ayusin ang alitan ng magkapitbahay. Hindi lang magkapitbahay. Sometimes nagkakaroon ng alitan, mga magkakamag-anak, magkakapatid. Yan ay normal lamang, parte ng buhay. Pero dapat pinag-uusapan po yan. Kasi ang padalos-dalos na galit, kapag nangyari na, marirealize mo lamang ang ginawa mo na hindi tama pag yung tapos na, pag tapos na ang lahat, pag nag-iisa ka na lang, dun mo maiisip, mali pala ang yung mga ginawa. So, dapat po kung may mga kagalit tayo, dalhin na lang natin sa barangay captain para pag-usapan po yan, ayusin, kung maayos, eh, magkasundo na lang, magpapatawaran. Hindi po kailangan idaan sa mga ganun galit. Kasi ito pong pulis na pumatay ng mag-ina, wala akong hawang pumatay sa mag-ina. Yung matanda na binaril niya, Yung anak niya. Kasi nung pong napanood ko yung video na pinost nila, talagang kasuklam-suklam. Kung may inalang ang ano mo, hindi mo kayang panoorin. Atakihin ka, iiyak ka talaga. Kasi talagang kasuklam-suklam yung ginawa ng pulis. Patay na, nabaril na niya, binaril pa. Paulit-ulit po niyang binaril. Ang ano ko lang po, bakit kailangan na nag-aral pa siya ng napakatagal? Hindi natin alam kung ilang taon yung kurso na inaral niya upang siya maging pulis. Sayang yung inaksa niyang panahon para mag-aral siya sa university para maging pulis siya. At sayang din yung sinumpaan niya upang maging pulis siya at magtatanggol sa bayan at ipagtatanggol yung mga naaping Pilipino. Kasi kapag naging pulis ka, kapag susumpa ka na, yan ang ano yan ang sinasabi sa'yo, no? Yan ang protocol. So, walang kwenta. Lahat ng ginawa niya, walang kwenta. Nag-aksaya lamang siya ng ano, ng kumbaga ng oras.
Video banana.
Walang kwenta. Sumumpa siya. And then, gagawa lang pala siya ng ano, karumal-dumal na pagpatay. Hindi ko katanggap-tanggap ang ginawa niya.
Redmi company.
Parang nung pong nakikita ko na binabaril niya yung mag-ina sa video, ang tingin ko po sa kanya, demonyo, kampon ni Satanas. Pasensya na po kayo mga kababayan. Dapat yung mga ganyan na ibang pulis na gumagawa ng ganyan, kung napatunayan po nating lahat na nakapatay ng tao,
Stop.
hindi na po dapat ano, dinadaan sa proseso kasi talaga naman pong nakapatay sila, no? So dapat po sa mga ganyan na tiwaling pulis, yung mga abusadong ibang pulis, eh dapat to tuloy-tuloy na talaga sa Muntinlupa.
पकौड़े
Kung tutusin, kahit makulong po yan ng habang buhay, kulang pa. Kung tutusin, kahit po mamatay yan, kulang pa sa ginawa niya yung pagpatay doon sa mag-ina. Kasi wala akong awang pinatay niya yung mag-ina. Dapat dyan sa pulis na yan eh, isa-isa tanggalan ng mata para hindi na tularin ng yung iba pang mga abusadong pulis. Pasensya na po kayo. Hindi naman po lahat ng pulis ganyan. Kasi po, meron po akong mga tito na pulis, mababait naman yung mga tito kong pulis na nagsisilbi rin sa gobyerno. Marami rin po akong titong pulis. Pero hindi naman po ganyan ang asal. Hindi katulad niyan. Pwede naman pag-usapan kung anong alitan nila, nung kapitbahay niya, hindi na lang nila pag-usapan. Parang lumalabas eh, nasa gera siya. Kinasa kagad yung baril niya, bumaril ng bumaril. Eh wala naman siya sa gera eh, nasa tabi ng bahay niya, kapitbahay niya rin ang pinagbabaril niya. Pwede naman nilang pag-usapan yan dahil ang tagal na nilang magkapitbahay kung ano man ang alitan nila. Sabihin na natin nagkasala yung anak ng matanda, yung lalaki. Sabihin na natin na totally talaga nagkasala siya. Pero hindi pa sapat na gawin niya talaga yung pagbabaril niya sa mag-ina. Pwede naman pag-usapan yung katulad ng nasabi ko kanina. Paulit-ulit ko sabihin. Para ano pa, binabaliwan natin yung barangay captain kung lahat ng pag-aaway eh, dinadaan na lamang sa ganyan. Eh bakit pa tayo magkakaroon ng barangay captain? Hindi ho dapat ganyan. Dapat dinadala natin sa center pag-usapan kung ano man ang alitan. Dahil yan ay maayos naman po yan. Kasi lahat naman tayo nagkakamali. Sabi ko nga kanina, ang padalos-dalos na galit, marirealize mo lang na ikaw ay mali kapag nag-iisa ka na lang. Sasabihin mo sa sarili mo, bakit ko nagawa to? Hindi ko dapat ginawa. Eh nagawa mo na eh, wala na, nandoon na. Kaya yung padalos-dalos na galit, hindi ho dapat pinag-uusapan. Ang una pa dyan eh, magkapitbahay nga sila. Magkukomment din ako doon sa anak niya. Ito naman anak niya, alam na niya yung anak niya, ay yung tatay niya, pulis. Ngayon parang pinagmamalaki pa niya. O, nandun na tayo, pulis yung tatay niya. Parang lumalabas tuloy, Na parang ganun na ho eh, no? Yung dahil nga sinabi ng ama, yung tatay, yung anak niya na pulis yung tatay niya. So parang gusto nilang mangyari, kung pulis yung tatay niya, yung mga ibang kapitbahay nila matakot sa kanila. Kumbaga eh, magkaroon sila ng ano, takot sa kanila dahil pulis yung ama niya. Pasensya na ho kayo, maldita rin yung anak niya eh. Alam na niya na siguro kung paano magalit yung ama niya dahil ama niya yan. Bakit kailangan na isumbong niya? Bakit kailangan niya na magsalita siya ng hindi maganda sa ama niya? Tuloy yung ama niya sumugod, pinagbabaril niyo itong mag-ina. Kasi ikaw na pamilya, ikaw na anak o kapatid man o asawa, kung alam mo na kung paano magalit yung ama mo, yung asawa mo, eh dapat eh kung maaari lang, sabihin mo na lang yung galit mo sa ibang tao, sabihin mo na lang sa kinakasama mo, sa ibang araw, hindi yung oras na yun para hindi lumaki yung sunog. Eh hindi itong bata, ano eh, maldita po talaga eh. Pasensya na po kayo dahil yun nga, sinabi niya kagad sa ama niya, and then yung ama niya, dinala naman kagad yung baril, kala mo eh, susugod sa gera. Hindi naman gera yung pupuntahan niya, kapitbahay lang, dinala pa yung baril niya. Buwisit na yan. Dapat po talaga dyan eh, tanggalan ng mata. Walang kwenta, walang kwenta yung pinag-aralan niya, walang kwenta yung sinumpaan niya. Kapitbahay niya lang pala papatayin niya, hindi yung mga terrorist, hindi yung mga kalaban sa gobyerno. Buwisit na yan. Kaya yung pagkakulong niyan, kulang pa. Pasensya na po kayo mga kapilipino, kababayan ko, dahil nung pong napapanood ko yun eh, talagang hindi katanggap-tanggap, nakakaano, nakakapanluho yung pinagbabaril niya yung matanda. Walang laban, pati yung anak, kaawawa nung binaril niya. So, yun lamang po mga kababayan, na sana yung taong yan eh makulong na. Meron pa, kung hindi niya pa napatay yung matandang babae at matandang at yung anak ng matanda, hindi pa madidiscover ng mga kasama niyang pulisya na meron palang naging kaso yan na una, nakapatay din. Hindi ko alam kung isa o dalawa, nakapatay na pala yan. Ngayon yung mga kaso niya nung una, na ano, kumbaga, nabaliwala, tabla lang.
Pero itong buti napatay niya yung matanda at saka yung bata, yan, magkakaroon ng hustisya. At natuklasan tuloy na marami na pala siyang napatay, buwisit na yan. Kaya yung kamatayan ng pulis na yan, kulang pa. Pasensya na po kayo, uulitin ko, dapat dyan tanggalan ng mata para wala nang tumulad dyan na magsiga-siga. Hindi karapat dapat talaga yung ginawa niya. Napakarami kong nakikita ang pulis, hindi naman ganyan. Hindi naman ganyan na ano, na katulad niya na abnormal, buwisit na yan. Sinayang niya yung ano niya, yung sinumpaan niya sa ano, sa gobyerno. Papatay lamang pala ng kapitbahay, hindi pala sa gera, buwisit na yan. Kaya pasensya na po kayo kung may nasabi man na kung ano na hindi maganda dahil po gusto ng damdamin ko talaga kung hindi po maganda yung napanood kong ano, voice tape na ano, yung hindi po maganda yung pinalabas nilang video dahil yun nga, katulad po ng nasabi ko, parang pumatay lamang ng animal yung pulis na yan. Napakasama niya. Dapat sa mga taong ganyan eh, ano, wala nang lugar dito sa mundo. Kulang pa yung pagkakulong niya. Dapat talaga, ulitin ko po, dapat tanggalan ng mata yan para wala nang tumulad sa kanya. Buwisit na yan. Yun lamang po, maraming salamat sa inyo na ipagdasal na lang po natin yung mag-ina. At marami rin po salamat kay Idol Raffy Tulfo dahil sa mabilis na pag-aksyon. Ngayon, kung may nagko-comment man po sa mga magkakapatid sa Raffy Tulfo, sa mga Tulfo, kung may nagko-comment na yun nga, parang batas na sila, pabayaan na lang po natin yung mga taong ganun, inggit lang yun. Wala lang silang magawa. Buti nga yung mga yan eh, yung magkakapatid, kahit wala sila sa gobyerno, gumagawa silang mabuti. Kaya pasalamat na lang po tayo, magkakaroon ng hustisya yung kamatayan ng mag-ina, ay yung pagkamatay ng mag-ina. Sige po, maraming maraming salamat po. Magandang araw sa ating lahat. Sana nasa mabuti tayo ng kalagayan. Salamat po.